Sa gitna naman ng kanyang pamimigay ng ayuda, pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga Aklanon sa naging ambag nila sa pagkapanalo niya noong twenty twenty-two presidential elections. Siniguro rin niya ang pondo para sa lalawigan na makatutulong sa pagtugon sa anumang krisis sa agrikultura. Narito ang ulat.
His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Mainit ang pagsalubong ng mga taga-Kalibo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kahapon. Hindi na rin nakapagtataka, lalo dito sa Aklan, nakakuha ng mahigit one hundred forty-six thousand na boto ang Pangulo noong twenty twenty-two presidential elections o mahigit forty-three percent ng total registered voters sa lalawigan. Isang libong sako ng bigas ang ipinamahagi niya sa four P's beneficiaries dito sa Augusto Legaspi Memorial Sports Center sa Kalibo. Pero kung gaano kalaki ang pasasalamat ng mga nakatanggap ng ayuda, ganoon din ang pasasalamat na isinukli ng Pangulo para sa tiwala ng mga Aklanon sa kanyang administrasyon.
Hindi po madali lumangoy laban sa agos, pero nanindigan po kayo para sa akin, kaya hindi po kulang ang pasasalamat ko sa iyo. Dahil dyan ako po ang nanguna sa inyong lalawigan. Kung kaya naman, buong puso at labis akong nagpapasalamat.
Bukod naman sa bigas at sa tatlumpung milyong pisong halaga ng tulong mula sa Department of Agriculture, inanunsyo rin niya ang thirteen billion pesos na ipinalabas niya para sa Rice Farmers Financial Assistance Program. Paniguro umano ito ng sapat na tulong para sa inaasahang pagtama ng El Nino at iba pang krisis.
Tulad na lamang po ng pagkakaroon ng red tide nitong nakaraang Agosto sa inyong lalawigan. Bagamat nadeklara ng cleared sa red tide ang mga apektadong lugar, patuloy pa rin na minomonitor natin ang mga ito upang matiyak na ligtas naman ang inyong mga huli.
At bilang pagtatapos sa kanyang talumpati, inihayag ni Pangulong Marcos ang kanyang panalangin hindi lang para sa mga Aklanon, kundi para sa buong bansa.
Sana wala nang gutom, wala nang mag, wala nang maghihikahos at wala nang maiiwan sa pagsalubong sa maliwanag na bukas.
Dominic Almelor, para sa Bayan.